D Z A S, F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. The call to prayer continues for the national and local elections in twenty twenty-two. On November ninth, eight to nine P M, F E B C hosts Pray for Hope, live via Zoom. Be part of the monthly Prayer for Hope every ninth day of the month until Election Day. Join the VoteNet Prayer Connect on Facebook and check our pages for Zoom details.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Hi! Ako po si Pastor Joshua Madera mula dito sa Jeddah, Saudi Arabia, kaagapay ng serbisyong O F W.
Serbisyong O F W.
Narito na ang programang Agapay ng mga Pilipinong Manggagawa sa ibang bansa, hatid ng F E B C Radyo T V at ng Global Filipino Movement, Serbisyong O F W.
Araw po ngayon ng uh, Lunes, Nobyembre primero, dos mil twenty-one. At siyempre po, uh, special non-working holiday po ngayon, uh, All Saints Day o Undas sa Tagalog. Ano po? At, uh, pero kami po ay maglilingkod pa rin sa inyo, sa ating mga O F Ws and their families, at siyempre sa lahat po ng ating mga taga-subaybay, mga taga-panood, at mga taga-pakinig, ano po, uh, sa buong mundo, sapagkat two hundred twenty-two po ang mga bansa at mga territories all over the world na kung saan po ay meron tayong presensya ng ating mga kababayang Pinoy at Pinay. At dito naman siyempre sa ating pinakamamahal na bansang Pilipinas, aba, ang ating pong mga taga-subaybay ay uh, siyempre nakakalat sa Luzon, Visayas at Mindanao. Napakasarap naman talagang bigkasin, lalong mapapalapit at mapapamahal ang ating pinakamamahal na bansa, siyempre po. At siyempre po, seventeen regions po yan. seven thousand six hundred forty-one na mga isla, eighty-one provinces, one thousand four hundred eighty-nine na mga municipalities, one hundred forty-five na mga uh, syudad, at forty-two thousand forty-five na mga barangays na kung saan po ang declaration natin at panalangin, hindi na kumakalat dyan ang COVID nineteen pandemic. At uh, ang ating pong uh, kaagapay, narito na rin po. At uh, magandang magandang araw po sa inyo uh, ng Lunes, Pastor Joe Biaso, kaagapay ng mga O F Ws.
Sa magandang araw po at sa lahat po ng mga nanonood, nakikinig at magandang araw po, Attorney Cao. At binabati na rin natin ano, ang eleven forty-three D Z M R Santiago Isabela. Happy listening na rin po sa twelve thirty-three D Y B S Bacolod at sa kanilang mga production staff on duty. Abay, narinig na rin ang serbisyong O F W sa Pinoy Connection at sa YouTube channel F E B C Radio T V at sana po ay mag-subscribe po kayo <clears throat> sa ating uh, YouTube channel at sa Cable one eighty-five. Abay, uh, sa pakikipagtulungan po yan ng uh, G C T V. Halina't samahan niyo kaming maglilingkod sa ating mga kababayang Pinoy sa ibayong dagat, sampu ng kanilang mga pamilya. Dito lamang po yan sa Serbisyong O F W, F E B C Radio T V. Kami nga po ay miyembro ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Magandang araw po muli, Attorney Cao. Abay, umayos tayo ngayon. Yan ang ating <laughs> episode.
<laughs>
Alam nyo na November one na November one, supposedly holiday, pero ang serbisyong O F W, mukhang wala tayong holiday. Kaya
Wala pong uh, holiday, ano? At uh, <laughs>
kaya nagpalikwas bigla ako, Attorney Cao. Akala ko holiday tayo. Biglang nag, uh, madali. At sa dahil umayos tayo, there is a right way and a wrong way, rules, mga rules, laws, procedure, policies na ang gobyerno ang nagpapatupad. Siyempre, katuwang ang mga N G O kagaya ng Global Filipino Movement na nagse-celebrate ng sampung taon ng kanyang paglilingkod. Kaya happy tenth anniversary, uh, G F M. Ayan. Uh, kayo na po, Attorney Cao.
<clears throat> at uh, well, banggitin na muna natin na napakaganda po ng naging celebration ng uh, tenth anniversary, ano po, ng uh, pag-launch po.
Hmm.
Movement po kasi ito eh. Kaya ang movement kasi talagang nagtutuloy-tuloy yan, lalo na po sa uh, biyaya, by the surpassing grace of our Lord God Almighty. Nagpatuloy po ang paglilingkod at magpapatuloy pa sa biyaya pa rin ng ating Panginoon ang paglilingkod ng uh, uh, G F M or Global uh, Filipino uh, Movement. <clears throat> Meron lang akong babatiin, Pastor Joe. Ha? Uh, kahapon po ay naging tagapagsalita ako sa buong uh, lalawigan <laughs> ng Pampanga. Yung pong uh, tinatawag na PAMPAC, <clears throat> Pampango Philippines uh, uh, an, uh, Annual Conference. Ano po? Pampanga Philippines uh, Annual Conference ng United Methodist Church. Pero wag po kayo mag-alala. Wala po kaming violate ng mga public health <laughs> protocols sapagkat <clears throat> virtual po, uh, online po, no? At ang pamagat po ay Pray, PAMPAC, Pray. Tungkol po sa prayer ang aming uh, tinalakay at ako po naging uh, panauhin tagapangaral, ano po? <clears throat> At siyempre binabati natin ang uh, uh, District Superintendent Ricky De La Rosa, ano po, na pangunahin pong uh, uh, nangasiwa. Ah, pero, pero siyempre pangunahin po ang uh, uh, chairperson, chairperson ng Board of the Laity na si uh, Sister Maribeth uh, Ortiz at ang lahat ng mga lay people eh, sa tulong ng mga kapastoran sa Pampanga Philippines Annual Conference. Pray, Pampak, Pray. Yan, Pastor Joe. Sige, naka, naka, na, saka babatiin ko pala ha. <clears throat> Matagal ko nang binababati ang aming pinakamamahal na bayaw na si uh, Kuyang Bani, uh, Jose uh, Garcia ng Baliwag, Bulacan, kapiling ang aming uh, panganay na kapatid na si Ating uh, Zenny uh, Cao uh, Garcia. At ang kanilang uh, caregiver na si Mai Mai. Oh, happy and blessed uh, listening and watching sa inyo dyan sa Baliwag, Bulacan. Yes, Pastor Joe. Magtatrabaho na ba tayo? <laughs>
Uh, po. Eh, wala po ako nakitang mga, kayo ba'y may nakita diyang mga katanungan? Eh tayo po eh gusto lang.
Palagay ko magandang gabi natin, Pastor Joe. Ha? Yung kasing talagang pinupukpok po nyo yan eh. At pinupukpok ng uh, seven oh two D Z A S, uh, F E B C Radio T V, Serbisyong O F W, tsaka po ng G F M. Uh, tuloy na, Pastor Joe. Ano ito? Uh, victory ito. At uh, we commend and congratulate. Ano? <clears throat> Eh, siyempre, ganun talaga eh. Kapag merong uh, diferensya, pinupuna natin para umayos kayo, umayos tayong lahat. Ano? Aba, eh, nakabalita ngayon sa online, nakabalita sa mga pahayagan. <clears throat> Eh, tuwan-tuwa naman siyempre, bilang Secretary of uh, Department of Labor and Employment, si Secretary Silvestre Bello the third ay nagulat po uh, na magbabayad na raw talaga. Sana, Pastor Joe, tutuhanin na to, ha? twenty sixteen pa ito.
Yun.
Sana naman eh, hindi pangakong mapapako na naman. Ano? twenty sixteen pa po yan. Ano? Dinesisyonan kasi ng uh, Saudi courts, korte na ng uh, Saudi Arabia ang nagdesisyon na babayaran po uh, yung uh, four point six billion uh, pesos na kanilang pananagutan sa nine thousand. nine thousand ng mga O F Ws from Saudi. Ituloy niyo nga po, Pastor Joe. Uh, kabisadong kabisa. At saka, eh, ano yan eh, passion of your heart po yan. Tuloy niyo po. At, at ng, yung kagalakan ko eh, siyempre, mas uh, it's a larger measure of your joy. Sige po, tuloy niyo, Pastor Joe.
Alam nyo, alam nyo po, Attorney Kao, uh, una, ano talaga, victory ito para sa lahat ng mga O F W.
<clears throat>
Naku, tuwang-tuwa dyan yung ating mga kapartner dyan, si Nida Navarro sa Bataan, ano?
Aha. Okay.
At uh, iba pa mga matitibay nating partners uh, dyan sa Batangas. Kasi ang sabi nga nila, sampung libo daw po ito. Pero mukhang sa binanggit ni, uh, ano, ni uh, Secretary Bello ay nine thousand to be exact.
Secretary Bello. Aha.
Ayon sa kanya, ho.
Mm-hmm.
Eh, ang sinasabi, alam niyo, Attorney Cao, nung last two weeks ago, Ito'y dalawang series ng aming pagtatalakay doon sa uh, isang programa natin dyan sa Pampanga.
<clears throat>
Ano po? Uh, yung, yung bagang sinasabi na, di ba, nagkaroon kasi ng pagbabanta ang ating sekretaryo na uh, comment ano, alam niyo, nai, nai-suggest namin during the program na bakit hindi puntahan ng ating secretary at ng mga labor officials natin ang Saudi.
Deployment ban. <laughs> Oh.
Aba, ito nga nangyari, one week after, nakita nga natin last week itong ating uh, sekretaryo at si Admin Cacdac, sekretaryo uh, yung sa uh, P O E Administrator uh, Olalia, Jerry, uh, yeah. Kumbaga, mayroong pressure, uh, Attorney ko, no? Mayroong dagdag na pressure yung pagpunta nila. At yun nga yung ating sinasabi, <clears throat> eh wag bantaan. Baka mamaya patulan tayo nitong, <laughs> nitong Saudi Arabia. Eh, na, alam naman natin yung wisdom ano po, ng ating uh, sekretaryo at mga iba pang uh, labor officials. Pero ito nga, itong uh, sa akin, napakagandang ginawa nila na talagang pumunta at yung mismong uh, korte nila ang nagdesisyon na dapat ibigay na. Kaya magandang development, matutuwa at masayang masaya ang Pasko, uh, Attorney Gao, <laughs> nitong ating mga kababayan kasi sinasabi Disyembre ay mukhang ibibigay na.
At uh, yun nga, ang napakagandang balita, <clears throat> ito kasi siguro may paliwanag lang natin, ano, kumbaga, yung pinaka-legal context nito. Ano? Uh, pagka kasi yung bansa na mismo ang uh, tumayo at nagsabing pananagutan uh, yung uh, liabilities ano, sa ating mga O F Ws, mga migrant workers, ano, uh, pananagutan na ng gobyerno. Yan po, uh, it, it assumes the character of a sovereign guarantee. Yan po ang ibig sabihin kapag narinig niyo po sa mga sa mga news stories, halimbawa, ano, may nabasa kayo, pag binanggit po yung <clears throat> tinatawag na sovereign guarantee, ibig sabihin po yung gobyerno na mismo ang tumatayo, tumitindig na uh, halimbawa yung uh, yung mga employers doon, mga Saudi employers na sinasabi kasi nila, Pastor Joe, they suffered uh, uh, losses, ano, at uh, <clears throat> hindi daw nila kakayanin. Pag tumayo na po ang gobyerno at uh, nagbigay ng tinatawag na parang uh, in the nature of a sovereign guarantee, abe, asahan mo na talaga na uh, mapapanagutan. Ang problema lang, Pastor Joe, <laughs> eh, inabot ng uh, maglilimang taon yung uh, sovereign guarantee na yan. Kaya kaya diyan mo makikita talaga eh, yung uh, yung uh, spiritually, ano? Hindi lang spiritually sapagkat ang Panginoon Diyos ay makapangyarihan sa lahat, ano? Sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Kaya kapag po sinabing our sovereign Lord God Almighty, yung ito paborito ni Ma'am Jo Cabrera Alabastro binibigkas ito eh, yung sovereignty of our Lord God Almighty.
Po, ha, mga taga-subaybay, mga tagapakinig. Ito nga bansa lang eh, gobyerno. Pag sinabing sovereign guarantee, eh makakaasa ka. Ano? Eh de lalo na kapag ang sovereignty, yung kapangyarihan ng Diyos na ating uh, sinasamba at pinaglilingkuran, eh de mas lalo pong totohanan yan. Talaga naman totohanan. Kapag ang Diyos ang nagsabi, uh, sigurado po tayo dyan. Pastor Joe.
Ay, nakita, nakita po natin mga practical na bukod sa mga spiritual, na yun ang ating uh, dapat inuuna, pananalangin, kaya tayo nananalangin sa ating mga government officials.
Okay. <laughs> Yeah.
Pangalawa, yung mga practical, at I think yung uh, pagiging uh, yung, yung uh, will, ano, will ng ating mga government official na puntahan na, abay napakalaking ano po yun, nagkataon naman na may pagpupulong ang mga labor uh, officials ng bawat bansa, mga labor meeting, uh, labor meetings ng mga
Sa Abu Dhabi yata, ano? Sa Abu Dhabi gina, ginawa, ginawa yata yun, ano?
Opo, opo. Uh, I think one, parang one week sila doon. Kaya maganda po ito.
Yeah.
Uh, welcome development po ito. Kaya sabi ko nga, mag, medyo magag, magiging maganda ang Pasko ng ating mga kababayan dahil December, hopefully panalangin natin, Attorney Cao, na talagang December maibigay, ano? Dahil ang pangako ay December, so mayroon na lang tayong dalawang buwan.
<laughs>
Ang uh, napag-usapan pa nga namin doon sa programa namin ay, ay ano ba ang four point six billion eh, pesos? Eh sa real, magkano lang yon? Di ho ba? Kumbaga napakalaki ng pera nila, thirteen plus uh, ang kanilang ang, ang uh, conversion eh. Hindi ko lang na-compute kung magkano yon sa, sa, sa Saudi Riyal. Pero ang tinitingnan natin, maliit pa din. Kaya mukhang nakita ng Saudi government at ng, uh, ng kanilang korte na talagang desidido at mukhang yun ang ginawang ano, Attorney Cao, yung pagbisita, parang yun ang pasalubong na maganda na ginawa sa kanila.
Yes, yes.
<laughs> Ayun po.
Pero sa pero sa kabilang banda, Pastor Joe, ha, uh, sabi mo nga, uh, sabi niyo nga po, ano, uh, sinasabi ko rin, balancing act yan, ano, ng ating pamahalaan, ano, vis-a-vis, ano, vis-a-vis sa harap ng uh, gobyerno ng uh, Kingdom of Saudi uh, Arabia, no, balancing act. Sabi niyo nga, sige, uh, nagbanta tayo ng uh, total <laughs> deployment ban, ano? O maski na hindi total, kahit partial nga lang eh. Ang sinasabi natin ay, uh, sabi niyo nga, baka patulan. Ako ang katwiran ko dyan, Pastor John, no? Their economy is dependent on migrant workers. Kasi uh, ito siguro pwede ko sabihin ito. <laughs> Total, wala naman ako sa pamahalaan sa kanyo eh. Uh, may katamaran kasi eh. Pastor Joe, pampered kasi yung mga Saudi uh, citizens na yan. Mga, <laughs> kanaming mga kapampangan, mga tamaritis yan eh. Sabi na tamad yung mga <laughs> although.
When, when we say that, ano, oh, it's based on empirical uh, evidence, empirical facts, ano. Ang, kasi talaga naman eh, pinag-aral ng gobyerno nila sa mga Western universities, pagdating ayaw pa rin magtrabaho, ano. Kaya yung yung banta na yan, eh merong ano yun eh, merong solid <laughs> foundation kumbaga, ano, yung banta na yan. Kinabahan din yan, kinabahan din yan na kapag hindi tayo nag-deploy, that would uh, seriously and gravely affect their uh, economy, ano? Kasi ulitin ko ha, nung ako administrator ng P O E A, personal experience ko yan, Pastor Joe. Talaga hindi kami nag-deploy from March twenty eleven until the very last day of December thirty-one, ano? At twenty eleven, hindi kami nag-deploy ng household service workers uh, sa Saudi Arabia. Kasi nga naman, eh, ang gusto nila, address na i-indicate ng mga kasambahay. Eh, P O Box. Eh, address ba yun? Yung ba uh, uh, matutuntun mo ba ang ating mga O F Ws na nasa problema, in distress? P O Box, paano mong nilolocate yan? Ayaw nila. Eh, nag, uh, nag, nagban tayo, ano? Ang Indonesia, eh, kapwa mga kapatid nilang Muslim yan, na ginagalang natin, ano? Eh, hindi rin nagpadala. O de, tumiklop ang uh, Saudi <laughs> government. Ganyan din ang nangyari ngayon. Banta pa nga lang eh. Eh yun, ginawa na namin talaga, hindi kami nag-deploy eh. Ngayon, banta, banta pa nga lang, ano? May basis naman, ano? At sana naman, sumipag na yung mga <laughs> Saudi citizens na yan para sa kapakanan nila, para hindi na tayo obligadong magpadala doon at sumipag din dito sa ating bansa, ano? At nang uh, hindi na tayo mag-deploy ng ating mga O F W. Yes, Pastor Joe, I, I just feel so strong about this.
Bagamat, bagamat, bagamat ang ilang bang mga issue, hindi lang ito, Attorney Cao, di ba?
Okay.
Dahil yung pagbabantang yun, hindi lang mula dito eh, kundi mula doon sa mga O F W pa na mga maltreated dyan sa bansang yan, uh, na kumbaga nagpatong-patong na mga report uh, dyan sa bansang yan, sa laki ng, uh, ng uh, dami ng populasyon ng mga O F W, million.
Ah, oh. <clears throat> Yes, yes. Uh. <clears throat> Correct.
So maraming mga nakakarating na mga report at uh, mukhang ito yung ano, ito yung uh, mukhang uh, bagamat hindi mare-reward, ano, Attorney Cao, na pera uh, ng uh, four point six billion dahil ang maltreatment hindi naman nababayaran yan, Attorney Cao.
<clears throat> Correct, correct. Oo.
At hindi naman ang mga sama ng loob, yung hinanakit, yung mga sa uh, namatay na O F W na hindi dapat uh, nangyari, yung mga mga alam niyo, yung mga kontratang dapat natapos, na pangarap yun eh.
<clears throat>
Yung kontrata ay katumbas ng pangarap na, uh, di ba, Attorney Cao, eh, pag alis pa lang ng O F W, ano na yan eh, kinumpute na.
Oo. <clears throat> Correct.
<laughs> Kinumpute na kung magkano ang kikitain.
Correct. <clears throat>
Pero all of the sudden, dahil tinerminate ng walang dahilan, hinatid sa airport, ay talagang ma- ma- maraming kahulugan, maraming kahulugan.
Mm-hmm. <clears throat>
Kaya kaya siguro na, na ang, uh, yung, yung deklarasyon ng ating uh, DOLE Secretary na talagang uh, kinoconsider na magkaroon ng deployment ban ay talagang uh, punong-puno ng, kagaya sabi niyo nga, punong-puno ng ng uh, pag, pagtimbang, <laughs> punong-puno ng uh, uh, ng mga bagay na kinonsider before magsalita.
Yes.
Kasi as Labor Secretary, abay hindi lang Saudi ang pinag-uusapan dito dahil ah, yan ay nakikita at naririnig din din ng ibang mga bansa na may ganong mga kaso kagaya ng Kuwait nung nakakaraang.
<clears throat> Yes. Oo, maganda, magandang punto po yan.
Oo. So mga ganon, mga ganon.
Magandang punto po yan. <clears throat>
Kaya, kaya I think it uh, gives the signal to other countries na may mga may mga ganyang mga sitwasyon. Kumbaga may may gobyerno, Attorney Gao, <laughs> may gobyerno.
Correct. Correct.
Mayroong mayroong uh, kamay na na uh, batong kamao o bakal na kamao na kaya pala, kayang gawin ng mga DOLE, ng DOLE Secretary sa kanyang capacity. Wala pa diyan ang Pangulo, Attorney Gao, di ba? Wala pa diyan.
<laughs> Lalo na kapag kapag umentra pa ang Pangulo dyan, kamukha sa nangyari sa Kuwait.
Wala pa diyan ang presidente, di ba? Oo.
Ano? At dyan, Pastor, uh, Pastor John, nabanggit niyo po ang uh, kontrata.
Oo.
No? Diyan kasi talaga namang dapat i-emphasize the sanctity, the sanctity of a contract. Ang contract kasi, it's a meeting of the minds between the contracting parties. Ano? Ito kahapon, eh, doon sa aking uh, message, sa aking sermon, nabanggit ko yan. Ano? <clears throat> Yung bang nakalagay sa Bible, ano, Second Chronicles chapter thirteen verse five, nabanggit ko yan eh. Yung covenant of salt. Doon pala sa Israel nung kapanahonan yon, ano, yung covenant of salt, ano, Second Chronicles chapter thirteen verse five. Nag maglalabanan noon si uh, King Abijah, no, ng uh, Israel, ano, uh, uh, kalaban ang pinagsanib-sanib na puwersa, ano, kalaban si uh, Jero- Jeroboam, ano. Ang sabi niya, Jeroboam, do you not know that my father David, sabi niya ganyan, has a covenant of salt with the Lord God Almighty, the God of Israel, sabi niya ganyan. Ang ibig pala sabihin ng uh, covenant of salt, uh, Pastor John, sa kasalukuyang panahon kasi, kapag may kontrata, napag-usapan kasi ang kontrata, san, may sacredness, sanctity ang overseas employment contract na yan. Dapat hindi yan uh, basta na lamang uh, sinisira ng uh, foreign employer o maging ng ating uh, O F W. Yung palang covenant of salt, sa panahon ito kasi, Pastor John, no, ang kontrata, kapag kami mga abogado, ano, eh, sinelyuhan namin yan. Di ba? Di ba may nakalagay na acknowledgement? Before me, ano, the Republic for and in Taytay Rizal personally appeared the following parties, et cetera. Tapos, sinelyuhan yan, eh, perfected, consummated contract na yan. Ano? It becomes a public uh, instrument. Ano?
Sa mga Israelitas pala, sa mga Hudyo ng kapanahonan yon, kapag nagkontrata, Pastor Joe, sa halip na selyo ng notary public, ng abogado, meron silang bulsikot. Meron silang bulsikot, nakasintas yan parang, uh, parang uh, sinturon. Mula doon sa bulsikot na may asin yan. Kukuha ng uh, particles of salt doon sa kanyang bulsikot, ibububod na ganyan doon sa bulsikot nung kanyang kakontrata. Tataktakan pa niyang ganyan, liligligin pa yan para mahalo. Ganon din ang gagawin ng kabilang party. Ang ibig pala sabihin niya, Pastor Job, when there is a breach of contract, yung ini, inihulog mong ganyan ng mga particles of salt, kinalat pang ganyan, kinomingle mo, pag sumira ka sa kontrata, hahalughugin mo doon, doon, Pastor Joe, yung bubod ng asin na nilagay mo doon. Hahalug, hahanapin mong isa-isa. Kapag sumira ka sa kontrata, magagawa ba yun, Pastor Joe? It is virtually impossible. Hahalughugin mo na ilagay mong uh, particles of salt. Ganyan ang, uh, kapag, kapag sumira ka sa kontrata, hahalughugin mo yan. Ganyan din sa, sa covenant of salt ng Panginoon. Siya kasi tutuparin yan lahat eh. Ang problema sa atin, hindi tayo tumutupad sa ating covenant with God. Kaya para tayong scavenger, para tayong basurero eh. Hinahanap natin sa banal bulsikot ng Panginoon yung mga particles of salt na naihalo natin yon. Mukha tayong scavenger. So yun nga po ang uh, kahalagahan ng uh, overseas employment contract. Dapat ino-honor yan ng mga foreign employer at maging ng ating O F W na umaayos.
Amen.
Yan, Pastor Joe.
Napakaganda.
<laughs>
Mayroon pa tayong biblical, uh, as, uh, ano ha, mayroon pa tayong sharing mula dyan.
Perspective. Biblical perspective.
Oh, perspective, biblical perspective na nakakatulong sa atin para in, applic- in application yung ating mga nangyayari sa ating panahon ngayon. Ako, kung mayroon pa po kayong ibang mga concern, maaari po kayong magbigay ng mensahe sa seven oh two D Z S F E B C Radio T V F B page at sa serbisyong O F W Radio T V. At uh, siguro, Attorney ko, medyo kulang na tayo ng time. Ipananalangin na po natin yung mga yung yung uh, napagkasunduan diyan sa Saudi Arabia na, ma- na maibigay <clears throat> itong December para sa ating mga kababayan.
Okay na po ang uh, mag-lead sa ating uh, concluding prayer, uh, Pastor John. Sige po. Malapit sa puso niyo yung issue na yan. Eh. Talaga idulog natin kay Lord na totohanin ng bayaran. <laughs> Yung four point six billion pesos na yan. Sige po.
Manalangin po tayo, Panginoong Diyos na makapangyarihan. Napakabait niyo, Panginoon, at napakabuti niyo na hindi niyo pinayagang mawalang saysay ang lahat ng pagpapagal ng mahigit siyam na libong O F W limang taon na nakalipas. Ngayon, Panginoon, inaward, ma-award na sa kanila ang dalangin ko, Ama, na ang Saudi government ay tumupad sa kanilang uh, pangako, Panginoon, na maibigay ngayong Disyembre upang maramdaman at maranasan na ng mga pamilya at magamit nila, Panginoon, sa kanilang buhay, mga pangangailangan at magamit sa kanilang pagninegosyo.
Ito ang aming dalangin, dakilang Diyos, sa pangalan ni Jesus. Amen and Amen.
Amen at amen. Kung meron ko yung mga iba pang mga O F W concerns, ano? Mga concerns para sa ating mga O F Ws and their families ay uh, magpahatid lamang po kayo sa amin ng inyong mga dulog at yan po ay aming uh, papansinin at bibigyan ng kaukulang aksyon upang makatulong po. Bahagi po ng aming serbisyo publiko para sa ating mga kababayang O F Ws and their uh, families. Bago, bago tayo magtapos sa Pastor Joe, finally ha, eto, nagbigay uh, ng mensahe yung uh, si Sister Mary Beth Mateo Ortiz, ano, ng uh, Pampak, no? Talaga nanonood, eh, nakikinig, na, nag, uh, nak, uh, sumusubaybay po sa atin. Uh, sabi niya, hello po, Pastor Nicao. Yeah, hey, sabi niya, I heard you again. We are also thankful to our loving God for having you with us yesterday. At uh, pray, Pampak pray, God's message through you is so spirit-filled and anointed. You are a blessing po. The Lord is glorified. Listening po ako right now, ang kanyang sabi. Oh, maraming maraming salamat po sa lahat ng ating mga taga-subaybay.
Salamat po.
At siyempre po, uh, bilang pagkatapos, lagi po namin dinideclare, Pastor Joe, ay sige, mauna na po kayong uh, magbigay ng ano. Sige, <laughs> ako, ako yung panghuli. Sige po.
Sige po, magkarinigan po muli tayo bukas sa online at sa radyo, ano, at sa lahat ng mga platform, cable, Channel one eighty-five Cignal T V, sa pakipagtulungan ng G C T V para po sa isa na namang edisyon ng Serbisyong O F W. Kasama pa rin ang inyong lingkod. Ito po si Pastor Joe Biasong.
Ito po naman si uh, Pastor Attorney Pastor ni Carlos Kuya Kaloy Cao Junior na nagsasabi, nagde-declare pagpalain ng Panginoon Diyos ang ating mga O F Ws at siyempre po kasama ang kani-kanilang pinakamamahal na buong pamilya at sambahayan.
Magandang araw po sa inyo lahat.
God bless.
Ako po si Noel Capacio sa Jeddah, Saudi Arabia, kaagapay ng serbisyong O F W.
Serbisyong O F W.
Ako po ang inyong kaagapay, Pastor Ronald Llobrera. Samahan niyo po ako sa pananalangin.